Good morning, good afternoon, good evening. Hello mga guys. Yan, sasakay na kami ng mga bangka. <laughs> Ang aming big boss, oh. <laughs> Yan. Oy, sakay na kayo. Mm. Yan. Sasakay na kami sa bangka. Andito kami sa port ng Concepcion.
Yan! Ah, andyan ang sampang ko cellphone mo da. Kay basi kung
Ayan, naririnig niyo po mga salita-salita po, lingwahe po nila ng Ilonggo yun. Yan, mga bro, mga sis.
Maya, madulas na naman si Bill.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan lang, Pina.
Ingat. Going to Concepcion Island.
Bata, Bin. Bin.
Hmm, tara na. Yan, mga bro, mga sis. Sasakay na kami ng bangka. Yeah! Oh, diba? Ang dami namin. Ah, namamalengke sila. Yan, yung iba may lamang sa malengke. Ah, I'm here. Yeah. Yan, mga bro, mga sis. Baka maano sa butas dito si ano ha? Si Clayton at saka si Dandan. Yan, mga bro, mga sis. Yeah. Yan si kuya. Thank you, kuya. O, diba? Dito na kami sa Baroto. Yan.
Nanay ko eh.
Magla-life base sila sa Baroto.
Pero
Oh, mag-hello ka na, bro, Nalde.
Dan,
Ah, padaanin muna sila doon.
Ah.
Uy, maraming dala, ma.
Ha?
Buka muna, ma.
Buka muna.
Oh, hello, hi. Ang gwapa na mo, oh.
basa man nay.
Ayoko mag-ano. Jacket. Hi, hello, Ate Relin.
Diyan na rilin.
Nanay!
Kuha na dyan.
Hindi na di magaling.
Buko na da.
Ano?
Dito nga ni, oh. Nanay!
Sino nga nanay?
Nanay!
Sino nga nanay? Inday.
Nanay!
Inday?
Nanay!
Yati kayo dyan na.
Sa- eh, si Nini ko. In, diyan ka niya?
Si nanay, ah.
Diyan ka na. Tabi kayo ng Ate Raylene.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Diyan na kayo, tabi na kayo ni Ate Rilin, B.
Ano tayo eh, na?
Kay Kaylee, ma.
Dito daw kayo, kay.
Mahulog ka.
Oh, dito. Kaylee na saan?
Aray.
Kaylee!
Oh.
Huwag kang ano, mahulog ikaw. Dali dito.
Ito, hindi na iba.
Kaylee.
Oh, sinong gusto?
Bata to.
Akin yan. Dali ka, dali ka. Cake. Meron na dyan?
Ay, oo nga, pambata to.
Pambata yan kay ano, Dandan at saka kay ano.
Baby bird! Nasaan na si Kenny Boy?
Ayaw niya, ayaw niya, ayaw niya. Ito sa inyo, pambata.
Hello?
Kelly, Kelly, Kelly.
Nandito ako. Ano ka ba, madam? Oo, sir.
Layo.
Kaya man na.
Lay. Maliit, maliit na ito.
Oo, sir. Oo.
Mabalo ka ba?
Oo, May. Oo.
Brad, pabigay sa likod kung sino gusto. Tan, sa likod kung sino gusto ba?
Oo. Uy, putang ina mo.
Ito pa.
Ah, sayo.
Bye-bye na po at under ng aming bangka.
One four. Sige, ano ba yung Gcash number mo?
Bye. God bless. Ingat po tayong lahat. Oh, Brunalde, bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye po.
Oo, oo.
Pag umandar na uli.
Oh, T N T. Bye-bye na T N T. Yan ang aming T N T. Kaya kami nakasama. Si Boss Bobot.
Oo, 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 oo.